Ako nga na yan, nabuli mo.
Yan yung magandang lahi, oh.
Oo. Oo.
Binuburbur yung ano, malaking tinapay, oh, bago ibigay sa mga anak.
Oo. Nako,
Oh, yun. Oh, binuburbur muna.
hindi kinakain. Oo,
Pag Ilocano, oh, binuburbur, hindi kinakain, oh.
ano, oh.
Tapos binibigay sa mga anak, oh. Ganyan, oh.
Oo. Oo, ganyan yan.
Ganyan yung magandang lahi ng manok, oh. Ganyan. Oh, yan.
Oo, tingnan mo, di ba?
Hindi kinakain, oh.
Di ba?
Dinudurog lang yung ano, tinapay tapos binibigay sa anak.
Kamin post, da mo to sa mo sama.
Madito lang. Oh, ganyan, oh.
Oo.
Dinudurog yung tinapay bago ibigay sa mga anak, oh. Hindi niya kinakain. Ganyan yung magandang lahi ng manok.
Don't believe ate man. Sa dili pa.
Kaya sa mga hindi nakakita ng ganito, siyempre tignan niyo yung manok nyo kung talagang ano.
Nakakaano Madami akong lahing ganyan. Bili kayo, 650 isa. Hindi pa lang.
Oh. Tignan niyo to, oh. Magandang lahi to talaga.
Ibuyaw na ito man. O, didakkel o, na.
Oh, yan, yun, oh.
O.
Dinudurog muna yung malaking ano, bitak ng tinapay bago niya ibigay sa mga anak, hindi niya kinakain.
O.
Oh, ganyan.
Pwede na itong ito.
Yan. Ganyan yung magandang lahi ng manok.
Duha na klase.
Ngayon ko lang nalaman kasi ano, meron si Kuya Richard na nagbigay sa akin ng ano. Oh, yan, oh. Oh.
Motibo. Ah.
Oh, ganyan pala. Nais ko na sanang katayin to kaso nakita kong ano, maganda palang lahi to.
Oh, naka.
Kakatayin ko na sana bukas.
Oh,
Oh, buti na lang sinabi ni ano, Kuya Richard. Yan.
oh, ako na di mangan man ah.
Okay. Oh, hindi na kinakain talaga, talagang dinudurog yung malaking tipak ng tinapay. Yan. Yun.